Ang daming nagpanic, ang daming nag-alala ng dahil dito. Ang dami ko rin nabasa doon sa comment section, guys, na nagpapa-help or nagpapa-advise, pero hindi ko kayo lahat ma-replyan dahil nga umiiwas lang din ako sa restriction. Kaya dito ko na lang sagutin, guys, yung mga katanungan ninyo na kung bakit nga daw ba hindi makatanggap ng star at bakit nga daw ba nawawala yung star icon doon sa mga post nila. So, eto lang, guys, yung alam kong dahilan dahil nga naranasan ko rin to noon. Eto yung fake engagement. So, etong fake engagement na sinasabi ko, guys, is for example, may nag-send sa'yo ng star, and then dahil nga natuwa ka at gusto mo nga magpasalamat kay sender, pinuntahan mo ngayon yung bahay niya para mag-engage or para i-share yung mga video niya. Dahil yun yung way mo para mapasalamatan si sender, which is fake engagement yon. Nadetect po yan ng system, guys. Kaya yun yung dahilan kung bakit tinatanggal ni Meta ang mga star icon natin para wala nang makapag-send pa sa atin ng star dahil nga sa ginagawa natin ganun. Dahil ang pagbibigay ng star, guys, is nakalagay dito na for appreciation. Binigyan ka dahil na-appreciate nila yung content mo. Kaya ang gawin mo, guys, kapag may nag-send sa'yo ng star, dapat doon ka mismo sa comment magpasalamat kung saan sila nag-send. Doon ka na rin mag-thank you. At meron pang isang dahilan, guys, kung bakit natatanggalan tayo ng star icon. Eto naman yung pag-flex natin ng mga star sender natin na nakikita yung kabuuan ng pangalan at yung amount ng star. Yung mga kagaya nito, guys. Yung halos pinaikutan nyo na ng star sender yung picture nyo na halos hindi na makita yung mga pagmumukha nyo sa sobrang dami ng mga star sender nyo. Sana all. So, eto guys, ay hindi rin po pwede. Dahil ang pagkaintindi ng system dito, guys, is parang pino-promote nyo sila, which is fake engagement yon. Kung gusto nyo silang i-post na yung isa-isa, dapat i-crop nyo, guys, yung amount ng binigay nila. Kagaya nito, dapat yung pangalan lang ang ilagay nyo dyan or yung screenshot nyo mismo yung account nila, yung Facebook account nila, yun yung i-post nyo dyan sa mga picture nyo, ilagay nyo dyan sa mga picture nyo. Dahil nga, para hindi na makita ng system na may mga parang promotion na nangyayari. Okay? Kaya kung napapansin nyo, guys, ako, kapag nagpapasalamat ako sa star sender ko, once a week lang. Yun ay yung top 10 na sinasuggest ni Meta doon sa ating dashboard, yung kagaya nito, guys, yung weekly na top 10 natin na star sender. Ito lang yung ini-screenshot ko para ilagay doon sa picture ko.